Oy! Ayan na. Unang possession, kuha agad ng TLG. Ayan na si Kilao. Kilao. Uy, wala agad. Oh, dalawa sila. Nagtatapikan. Ayun, sayang. Ayan. At ano si reigning MVP, si Ko. Oh, pinasa doon sa gilid. Oh, gandang pasa. Uy, Argiles, inabot ni Jamil. Ay, si Kilao. Kilao, lumusot sa gitna. Yun, grabe lusot yun. Ang bilis. Mabilis pa sa pass. Oy, sa gilid. Eh, huwag niyong iwan. Argiles. Oops! Oy! Yun lang. May foul na tinawag kay De La Peña. Two shots para kay Ali. Okay. Oops, kuha niya pa rin. Wala. Uy, ayan na, nakuha ni Marquez. Kilao, pinasa lang kay Kilao. Bawalan daw. Ayun, pinasa rin sa gilid. Ayun si Marquez. Marquez. Ayun, malakas talaga. 4-0 score natin. Ayan na si Ko. Ayun, si Ko. Oh, pinasa dito kay Villanueva. Villanueva, 2 points lang. Stepping. Ayan na, binababa na yung bola. Ayun, si number 8. Pinasa dito sa gilid kay Kilao. Kilao lumusot naman sa gitna. Nabitawan. Ayan na si Argiles. Binato kay Villanueva. Villanueva. Dire-diretso. O yun, binording. Uy! Ay, sayang. Hindi na i-convert sa puntos. Ayan na, dumating na si Philip. Yung kapatid.
Kapatid pala kapatid ah.
Kilao ulit. Oh, gandang pasa kay De La Peña. De La Peña. Oh, ayan na naman si Marquez. Uy, magtatapikan, nakuha ni Villanueva. Pinasa kay Argiles. Ayan na. Binato na kay Go. Binababa na yung bola. Bumitaw na tres. Wala. Ayan na. Oh, natapikan. Ayan na, number 8. Bumababa na. Uy, binitbit. Grabe, bitbit yun. Number 8.
Lats, kaya kaya kita na. Kaya kaya ta.
Bryant, si Bryant.
<laughs>
Oh, Argiles, na-receive yung bola.
Yan.
Argiles, lumusot.
Marquez brother, tas Ko brother.
Ayan, si Valeriano, Villanueva. Villanueva, same spot. Wala. Oh, wala. Ayan na. Kuha ni Brian. Binababa na ni Kobe Bryant. Brian, oh, tinulak. Oh, foul.
Foul number 4. First personal foul. Kapos. Wala. Tumalog. Ayan na. Ayan na si Ko. Dire-diretso na yan. Ko. Yun. Foul ang tinawag. Foul number si Kilao, number 7. Di pa. Ano pa tayo? 1 minute pa before substitution. Ayun, pasok na pasok. Pasok pa rin. Ayun, mukhang si Kuya Cesar ay magpapaparata ngayon. Ayun. Kilao, inaagawan, pinasa kay Magpantay. Magpantay, ayun, pinasa doon kay Kobe Bryant ng taga Lakers. Ayun, oh. Ayan na. Marquez, binaba kay Nargiles. Umikot! Ayun! Grabe, basket count para kay Marquez. Ayan na, si Kuya Philip. Si ano, Argiles. Yung kalbo. Ayun, bonus shot tayo. Jumpers ready. Yun, pasok. 9-5 score natin. Lamang ng 5 ang TLG. Ayan na si Ko, binababa na yung bola. Ayun, pinasa kay Argiles. Argiles, pumeke. Bumitaw ng tres. Oh, wala. Gandang rebound. Uy. Foul number 15, Magpantay. Third team foul. Third team foul. Ayun, pasok. Uy, wala. Ayan na, nakuha ni Bilag. Oops, ayan na. Binababa ni Kilao. Kilao. Uy. Number 4. Third team foul. Pangilan na yun? Dalawa na? Second personal foul, number 4. Ayan na si Kilao, binigyan ng screen Magpantay. Ayun, gandang lusot. Ay, uy, sayang. Ayun si Marquez na naman. Okay. Marquez na naman.
Lakas ng rebound. Ayan na si Argiles. Argiles. Pinasa kay Ko. Ayun. Oops, gandang lusot. Ayun, sayang. Number 11. Number 11. Fourth team foul. Warning for penalty. Sub tayo, ref. Pag pumasok, pag pumasok, pag pumasok. Wala. Ayun, nakuha ni Magpantay. Pinasa kay Kilaw. Ayan na si Kilaw, didiretso. Gandang pasa. Uy! Sub, ref, sub. Substitution. Pasok, pasok, sub, sub.
Boy, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Yun, wala. Ayan na. Si Ko. Uy! Ang lakas ng salpukan. High flyer versus high flyer.
Sub, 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 ref.
Time out. Ano, sub?
Ayun, kuna naman sa gitna.
Sub kayo?
Sub, sub, sub.
Wala. Sub tayo, ref, sub. Pag pumasok, pag pumasok. Pag pumasok, pag pumasok. Ayan, substitution. Sub tayo, sub. Tawag yung ilalabas. Yung ilalabas, tawagin. Ayan na. Kilaw, binababa na yung bola. Score natin, 11-6. Ayun, tumira agad ng tres. Oh, wala. Marquez na naman. Uy, inabot. Marquez na naman. Uy, nagtatapikan. Marquez na naman. Ay, grabe. Tatlong rebound. Ayun. Masyadong malakas sa ilalim. Ayan si Ko Gonzales. Gonzales, relax lang. Ayan na si Gonzales, inagawan ni Kilaw. Natapikan, ayan na. Gandang pasa kay Villanueva. Villanueva to Gonzales, pasok. Score natin, 9-13 in favor of TLG. Ang lamang ng apat. Ayan na si Kilaw. Oh, na-trap. Ayan na. Oy, si Ko, ayan na. Oy.
Nice.
Traveling violation. Kilaw, inbound. Ayan, nakuha na Kilaw yung bola.
Oops, relax lang daw. Sabi ng 16, tumira ng tres. Ardiles nakuha yung loose ball. Ayan na, Siko na naman. Ayan, Siko. Diretso, diretso. Ayun, inabot, bola. Na-timingan. Ayun, gandang gandang block. Ayan, Kilaw. Gonzales! Oy! Penalty. Penalty tayo, ref. Penalty.
Foul ba yan? Foul?
May foul ba, ref? Penalty tayo kung may foul.
Sino ang foul? Number 4.
Number 4.
Ha? Tatlo na yun, tatlo na yun.
Number 4. Sa kabila.
Kabila, kabila.
Kabila.
Alpe. Number 4. Papa P.
Ayun. Pasok si Gonzales. Tatlo lang ang lamang. 13-10. 41 seconds. 41 seconds. Ano si Kilaw. Oh, kalma lang tayo. Uy, gandang pasa. Marquez na naman. Uy, may tinawag na foul. Warning for penalty. 28 seconds. Marquez. Yun, kalma lang kayo mga sir. Kalma lang.
Dapat ah. Pag-shot yung huli.
28 seconds tayo. 28 seconds.
Pasok!
Ayun. Time out, Iki Boys. 28 seconds tayo. Score natin 10-14 in favor of TLG.
Mga comedy lang, ano?
Dadayet na ako.
Babantayan natin katawan ni Page. Pag lumaki si Page, hindi nakasali.
Rated na. Rated na sa kainan ba?
Dalawa, dalawa.
Ayan, number 4. 2 second personal foul sa ating number 4 sa Iki Boys. 28 seconds. Ayan si Villanueva. Binababa na yung bola. Villanueva to Ko. Oh, pumeke. Ayan na si Ko. Pinasa doon. Villanueva, hesitation. Wala. Oops, nagtatapikan.
Nice.
Pushing number 6. Penalty yan eh.
Oh, penalty, penalty, penalty.
Penalty.
Mickey Boys.
Bawi, bawi. Ball. Bana.
12 seconds. 10.
Last shot yan, ah. Last na.
5. End of first quarter, score natin 15-10 in favor of TLG. Lamang ng 5 ang TLG.
5 minutes.
Pumasok na si Sir Alon Marquez at Jamil. Pumasok na rin. Pumasok na rin yung number 02, 12. Number 12. Ayan na, pumasok na rin si Sir Philip. Pinalitan si Valeriano. Ayan, magkapatid. Ayun, Sir Philip. Unang possession. Pinasa sa kapatid niya. Oops, wala. Yun, gandang follow-up ni Gonzales. Gonzales, nice follow-up. Ayan si Jamil, binababa na yung bola. Jamil sa gitna. Pinasa doon kay number 12. Binalik kay Sir Alon. Alon. Oh, gandang pasa, Marquez. Oy! Ayan na, Gonzales, binato. Oy, labas. Mali yung epektos. Ayun, Jamil receiving the ball. Pinasa doon kay number 12. Hinihingi ni Marquez. Marquez, binalik kay Jamil. Malapitan, kumuha ng bola. Malapitan. Lay up, wala. Oy, up. Nakuha ni Alon. Alon. Oops. Nakuha ni Gonzales. Pinasa kay Villanueva. Villanueva versus Jamil. Ayun, gandang layup. Isa na lang. 15-14. Ayan na si Jamil, binababa yung bola. Jamil, pinasa kay Malapitan. Malapitan. Oops. May foul na tinawag. Number 6, Gonzales. First team foul sa ating second quarter.
Ayun, si Malapitan. Pinasa kay Alon. Malapitan ulit. Bumitaw ng tres. Oops, wala. Nakuha ni Marquez. Wala pa rin. Ay, ayun. Ayun, pumasok. Ayun. Ayan na si Ko. Ko, crossover. Ayun. Argiles, babawi kaya. Gonzales, lumabas lang. 10 to shoot. Argiles. Oy!
Nice! Nice!
Nakita ni Ref, gumalaw yung sapatos. Ayan, score natin, 17-14. Oy, sa ano, tumira. Oy, wala, Gonzales, rebound.
Dalawa, dalawa.
Dalawa. Ayan na, si Philip. Philip, ayun, si Ko, lumusot. Oops.
Nice foul, pare, nice foul.
Foul number 5, first team foul. Two shots para kay Ko. Ha? 5 minutes tayo. Oras natin, 7 minutes and 30 seconds, coach. 7 minutes and 27, coach. Coach Ansay, umalis. Bata pa si Coach Ansay dyan, ah. Ayun, pumasok. 16-17, score. Isa na lang. Ay, naku. Same ball tayo, natapikan. Gonzales, Gonzales. Ayun, lalabas si Sir Alon. Ayun. Oops. Oy, muntik pa. Ayan, nakuha ni Jamil. Oops! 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 Muntik pang maagawan. Naagawan na nga. Villanueva. Ayun, si, oy, wala. Ayan na. Binababa na ni Malapitan. Malapitan, diretso. Oy, may foul na tinawag. Number 1.
Foul.
Number 1, pushing foul. 5 minutes tayo. Isang minuto pa.
Yung pala na foul.
Tatlo na yun.
Number 1, third personal foul, number 1. Oh, nakuha ni Malapitan. Malapitan. Oops. Oy! Gonzales, sumabit. Sumabit, two shots para kay Malapitan. Ayun, pag pumasok yung huli, sub tayo, ref.
Isa lang, ano? Pag ano, pag shoot. Shoot na, pag shoot.
Kabila, kabila. Kulang yung jumpers.
Ayun, sub tayo rin. Substitution. Substitution. Ayan na si Tolentino. Pumasok na. Pinalitan si Villanueva. Valeriano pumasok rin. Pinalitan si Gonzales. Ayan na si Valeriano. May dala ng bola. Score natin, 16-19. Ayan na si Ko. Bumitaw ng malayong tres. Tabla tayo. Hindi, ano pala, 19-18. Lamang na lang isa. Change favor tayo, 18-19 ang score. Alon, pinasa kay Jamil, nasa labas, kitang-kita ng referee. Time out. Time out, TLG. Ayan, score natin, 18-19, change favor tayo. Lamang na ng isa.
Di, dali mo na doon. Habang naglalakad. Abot naman dito eh.
Ayan na naman si Ko. Hop. Nakuha ni Malapitan. Ayan na si Jamil. Jamil, oy, Marquez. Ayan na si Marquez. Wala. Nagtatapikan. Nakuha ni Ko. Ayan na. Si Ko, binababa na yung bola. Pinasa kay Tolentino. Wala. Nakuha ni Sir Aaron. Ayan na, pinasa na kay number 12. Number 12, tumira. Wala. Nakuha ni Ko. Ayan na, binababa na ni Ko. Ayan na. Ko. Ko. Oy. Sub na. Mag-sub kayo, sir. Sub, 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 sub tayo. Sub, sub. Ayan na. Sub tayo, sub. Tawagin niyo yung papalitan niyo.
Lapit kayo rito, papasok, ha? Oo. Huwag yung kayo-kayo nag-uusap dyan.
Ayun, nilabas muna sina Malapitan at Jamil at si Tan. Pinalitan. Ayan na Tolentino, kay Ko. Ayan si Ko. Ko! Bang! Pasok na naman! Para kay Ko. Back to back. Foul ang tinawag, number 13. Number 13. Okay. Warning for penalty. Yun. Ayan na, nakuha number 16. Yun, relax lang. Pinasa kay Kilaw. Binalik kay Aaron. Tumira ng dos. Pasok yan. Smooth shot.
Dos lang. Ayun. Ayan na score natin, 20-22. Lamang ng dalawa. Ayan na si Ko. Philip uli. Bam! Tatlong sunod na 3 points na binitawan.
Hey, lapitan nyo!
Back to back 3 points ang binitawan ni Sir Philip. Ayan si Kilaw, Kilaw. Oops! Relax lang tayo, sir. Relax lang. Kalma lang, kalma. Para hindi masira yung laro.
Sino foul? Sino foul?
Sino foul, ref? Sino?
Double foul tayo.
Double foul.
Number 13, yung black. Number 5 na Okay, double foul tayo.
Ang number 13, warning. Warning lang, number 13.
Same ball. Double foul na double
Double foul. Warning tayo, number 13.
Warning tayo, warning, warning.
AK Boys, warning. Warning. Ayun, pinasa kay Kilaw. Kilaw lumusot sa gitna. Blocking. Blocking, blocking.
Penalty, penalty.
Number 3, penalty tayo rin, penalty. Two shots for kay Kilaw. Two shots.
Kita, kita nga, review mo. Kita yun sa kwan.
Mamaya.
Sabi sa kwan eh. Delikado pa nga yun eh.
Ayun, pasok. Kalma lang, Kuya Monching.
Kalma, Monching, kalma.
Ang high blood natin. Yun, pasok din, dalawa. Tatlo na lang, 22-25. Oras natin, 1 minute and 30 seconds. Ayun, ganda pasa kay Tolentino. Uy, malakas nga lang. Sayang, hindi na i-counted. Foul number 2, De La Peña. 14 foul. Warning for penalty. 1 minute and
Warning, warning.
Ayun, umalog. Umalog yung tira ni Tolentino. Kapinsan ni manager. Yun, pasok na pasok. 26-22. Ayan na si Kilaw. Kilaw. Pinasa kay number 16. Bibitaw ng tres yan. Ayun, pasok din. Isa na lang. 25-26. 25-26 score natin. Ayan na si Ko. Oh, ayan na. Ardiles. Ardiles, uy. Foul. Penalty tayo, ref. Penalty. Penalty.
Tatlo.
Tatlo. Number ano yun? Number 2.
Eh, ilan na din foul ito eh.
Tatlo na.
Ikaw, Kuya Rick, Kuya Rick, Kuya Rick.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Tatlo na din foul mo ah.
Pag pumasok, pag pumasok. 35 seconds tayo.
Ilan foul niya?
35 seconds.
Yun na, diretso na.
Saba.
Cancel, cancel.
Cancel na, cancel. 35 seconds na lang. 25-27 score natin. Dalawa lang ang lamang. Ayan si Kilaw. Kilaw, binababa yung bola. Ayun naman si number 16. Pasok na naman. Dalawang sunod din. Change favor tayo. Lamang na ang TLG ng isa. Ayan si Go. Go. Oh, wala. Nakuha. Ayan na naman si number 16. Pinasa na 17 seconds. Uy, sayang. Valeriano. Oh, Tolentino, Tolentino. Wala. 9 seconds. 5.
Walang foul, walang foul, walang foul!
3. Sayang. Score natin, end of second quarter, 28-27 in favor of TLG. Lamang ng isa.
Palit mo na, palit, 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 palit.
Lamang ng isa ang TLG, 28-27.